Yan mga bro, punta na tayo sa kabila. Tutulay tayo sa kawayan. <laughs> Yan. Hindi naman to kalaliman mga bro, pero mababasa kapag mahulog ka rito. Ah, nakatawid rin tayo mga bro. Yun, unang kawil. Parang hinila to sa gilid ah. Ay, ay, ayun! May huli! <laughs> Unang kawil, may huli ka agad. Ayun, may dalag tayo mga bro. Ito ka na. Hindi tayo na zero. Okay na. Malaki-laki na rin to. Yes. <laughs> Swerte mga bro, unang kawil. <laughs> Malaki-laki na rin mga bro. Mas maliit lang to ng konti dun sa nahuli natin kahapon. <laughs> Mabisa talaga mga bro yung kuhol na pamain para sa dalag.